Punta kami sa may bilihan ng chocolate.
The second Marcos administration as chief of the
Murang bilihan ng chocolate. Dito lang daw sa may Malaz.
So, siya yung ano, yung trabaho ng secretary
Vlog natin siya later. Ayan, nalapit na kami dun sa bilihan ng chocolates. 2 minutes away lang sa bahay. Di ba?
Hmm?
2 minutes away.
8 minutes na.
Ha?
8 minutes.
Oo.
Ah, doon lang sa may salamin na yun.
Ah, dyan lang. Doon daw kami. Wala namang camera dito, di ba? Pwede naman mag. Ayan, malapit na kami dun sa bilihan.
Parada.
O, dito, dito may alis. Oh. Guys, dito siya. Oh, ayan. Madaming tao.
Sa gilid.
Madaming bumibili.
Eh, tawid na lang tayo.
Oh, sige, tawid na lang tayo.
Ayun.
Dito daw yung murang-murang chocolates. Kaya lang napakadaming tao nagpupunta. Ewan ko kung pwedeng i-vlog. Ayan yung pangalan, oh. Guys, dito, papasok na kami doon sa bilihan ng chocolates. Lang siya. Snickers.
Oh, 17 lang.
Ay, itong isa. Twix.
Oh, 30, mahal pa.
Ito, love. Ito, 17 din.
Ah, 15, 15.
Ito, 17 riyals. Ah, 15 lang siya, oh. 2023 pa ang expiration date.
Hindi, pan lang to.
Ha?
September.
Pwede pa, September.
September 22.
Uy. Ayan, may Raffaello. How much naman ito Raffaello?
15. Ah, 12.
Mura, oh.
12. Ito lang.
Sarap din yan. Parang coconut. Pero Ferrero na lang.
Mahal eh.
Kano?
30.
Mahal talaga yan.
Mahal yung Ferrero.
Ayun, oh, may mga Ferrero. Kailan expiration ng Ferrero?
Bago pa siguro yan, kaya mahal.
Ito na lang gamitin mo, Labi. Bibili ka na ba?
July 23rd. Kaya pala mura, July 31 eh.
Oh, tingnan mo to, oh. 12 riyals.
July, ha? July 31 sabi yung kaya pala mahal. Ah, mura.
Ah. Grabe, ang daming chocolates. Ang daming chocolates. Nakamask kami, guys, for safety. Oh, this one, oh.
Ito, 10 lang labi oh. Ano kaya to?
Ano yan?
Chocolate, ah, wafer. Pero mabigat siya.
Offer.
Oh, mabigat.
Ito, cookies. Choco cookies.
Mabigat yan.
28 riyals.
Dairy box, 25. Yan tayo dyan.
May mga assorted din sila. Wow, ang dami, oh. Sabi, how much the Quality Street? Nakakabasa kasi siya ng Arabic. Ako ay hindi.
45. 45.
45. Wow, may mga assorted din sila. Twix, my favorite.
এটা আপনার কেন হয়েছে তিনটা পাঁচ কেন আছে cartoon 20 টাকা।
How about this one? Pistachio.
আচ্ছা জানি ভাই।
Pistachio, 5 or 5 riyal for 3.
এটা কত না? 45 Real, 900 গ্রাম আছে।
Grabe, chocolate overload. Barakat. Barakat chocolate. Oh, meron din silang mga Milka. Milka. Bricks. 5 riyals. Biscuit. Biscuit. 6 wagon wheels. 5 riyals. Chicharia. 3 riyals. May mga coffee din sila, oh. Iba-ibang klaseng coffee. 20 riyals. Different coffee. Ibang Oreo, oh. Chocolate Oreo. Nutella. Hershey's. Cookies and cream. Ito lang, ito masarap. Cookies and cream. Na Hershey's.
Wala namang presyo na. Ayun, 3 pieces 11.
Nasaan? Ah, oo.
Ano kaya yan?
Yun yun siguro lahat na nakapatong dyan.
Ayun, 11 yun.
3 pieces.
690. 690.
Nestle. Dolka.
690.
Oh, may Bounty cookies, oh.
September 2022. Expiration of September 2022. Kuha ko ng apat. 690.
Kung 3 pieces, ano, 11 siya.
Hindi ah, 6 690. Siguro ang 3 pieces yun eh.
Hindi, nakatapat siya dun, oh. So, ibig sabihin, ano,
Ayun ah. Ay, may individual nga siya ah. Ikot muna tayo.
ito din, Nutella, masarap. Kit Kat. Kit Kat Gold. Kit Kat Gold. Oh, ito din, Kit Kat. Grabe, daming tao dito. Daming tao dito. May mga pickles din sila. Pickles, olives. Dami, oh. Bumabaha, oh. At mga Pringles. 6 riyals ang Pringles. 6 riyals. Something.
Hindi sila mga noodles. At may pancakes. Nandito naman tayo sa mga lollipops. Lollipops. Dami oh, lollipops oh. Ito, isang garapon niya, 20 riyals. 2 cart. 2 cart? Coffee candy. 20 riyals din. Wow. Ang daming chocolates. Lollipops. Dami cute. Cute nito oh. 15 riyals. Cute na lollipop. Kit Kat. Win and play. Crunchy Kit Kat. Oh, may peanut butter. Peanut butter. 10 riyals lang. Pero check-check ang expiration date. Expire siya ng 2020, 2022, 11 November. November 2022. Chocolate mini eggs. Oh, milk oh. 3 piece 11 riyals. Berries. Genesis, oh, favorite mo. Berries. Kit Kat. Daming Kit Kat, oh. Magkano yan?
5 pieces, 10 riyal.
Ah, ito 5 pieces, 10 riyals. Ay, dito sa Kit Kat.
10 riyals, 4 riyals. Ganun din.
Ito, masarap to eh. Oh. 5 pieces, 10 riyals.
Hmm.
Masarap yan.
Diba to?
Oh.
KitKat Gold.
Masarap yan. Ito din, ito din. Crunchy. Ito different flavor, love you.
Peanut butter. Ang dami, oh.
5 pieces, 10 riyal. 2 riyal isa.
Mura na.
Bakit magkano ba sa tindahan?
Parang minsan ano eh. Hindi ako sure kasi bumibili ako pagka ano box, naka-box. Ano ba to? Ito. Not, peanut butter. Milk coating.
5 pieces din pala. 5 dirham.
Ha?
5 pieces 10 riyal.
5 pieces?
10 riyal. Ganun.
10 riyals din?
Ah.
Pira-piraso lang binili mo?
Oo, oh, 5 pieces 10 riyal.
Nagbibigay daw sila ng discount. <laughs>
Parang iba-ibang brand.
Celebration. 7, 10, 10. Dami, no? 45 riyals. Ito, 30. 30 riyals. Yung maliit, 30 riyals. Ito naman, 100. 100 ano? 110. Grabe, ang dami. Expiration niya ay 2023 pa. Kailangan i-check yung expiration niya. Expiration date. Ito, 2022. 2023. Sa akin dalawa na to. M&M. Kaso Arabic, di ko mabasa. So, ito, labitin mo nga kung anong kung magkano tong M&M.
20, 36?
Ha?
Isang box?
36 ang isang box? E di dito na pala ako sa M&M. Kaysa dito sa ano. Di ba?
Ba yun? Oh, 36 ang box na.
Ito naman ay 25. 25 riyals.
Sadiq, hadi kam. Kam?
4 piece 5 riyal.
Ha?
3 piece 5 riyal.
Ah, 3 piece 5 riyal. Kinder Go. At ayan, kung may mga gusto kayong regaluhan sa inyong mga loved ones, ayan, nakabox na. <laughs> May regaluhan ka? Ayan, oh. Nakabox na siya. Wow, ang sweet naman. Mura nga lang siya, oh, 45 riyals. Nakabox na. Ang ganda ng pagkakabox niya. Lalo na ito, oh. 60 riyals. Oh, may mga kape pa, oh. Ang Ali Cafe. 25 ang isang piraso. Yan, Ali Cafe. Ang kape ng mga Ali. Time to check kung magkano mabibili.
محمود، يا محمود، محمود،
Mahmoud!
Dami.
يا محمود.
Mahmoud!
Tikman ko nga.
يا بنادول. تعال. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. تعال تعال.
Ta.
10، 11، 21.
Give discount sa dik, ha?
10، 18، 28، 24، 50، 2، 4، 6، 8، 10، 90، باي. عايشين باسكت.
Basket.
10، 50، 50، 10، 10.
Wala.
Separate, separate.
Sadiq, give discount.
ما ولا
Only bada?
Only bada?
Kam only bada?
Mafi discount, ha?
272.
272?
سوي تصويت.
<laughs> Kasi ba din to pick up customer EJ.
At yan ang nabili namin. Naka ano kami, naka 300, 300 plus, 375 yata. Ayan o. Ito, 3.5. O, saan ka pa 3.5 ang Toblerone? KitKat, 3.5. Ito, 3.5. Ito naman, 690. 690. Ayan. At sa daming yan, kalain nyo, ay naka 300 lang mahigit. O, ayan. At itong Hershey's. Ayan ang mga nabili namin. O, di ba ang dami? Ito, Ferrero. Ferrero Collection. Chocolates din. Wow, chocolates. Dami. At ito ang Ali Cafe. Ayan, may Ali Cafe din. O, yan. Hindi na ako natapos mag-vlog kanina kasi may ano, kadami ng tao. Sobrang dami ng taong namimili. Kaya dito na lang sa bahay, unboxing ng chocolates.